Po, meron kayong talong, okra,
May talong, may okra,
May kalabasa pa nga sila.
tapos may kalabasa.
may opo po.
Tapos, ma'am, magandang araw po. Pakipangampanya man lamang. Ayan.
Ano lang ka na po?
Uy, yan ano po. Ayan. Hello po, ma'am. Ayan. Magandang araw po. Diyan Miliana po. Ayan. Ma'am, ayun. Mga paninda niyo po ng mga ano, mga gulay. Magkano na po ang kilo ng talong?
20. Sabi ko, hindi sana.
20. Kumikita naman po sa aga ng presyuhan. Dati po, magkano po ang presyuhan ng ano?
30.
30. Bumagsak ng 10 piso. Kapag ganun po, okay pa rin, kaya pa. Bawi, bawi, bawi pa po. May tubo pa.
Kaya. Kaya pa man.
Opo. Kapag sa ganyang talong po, ano po yung pinakamababang presyo na umaano sa merkado? Kapag bumagsak talaga yung presyohan niya.
Ano?
Yung dati, yung pinakamababa,
Yung pinakamababa. Nag-abot 15 yata.
15.
Sabi nga, may 18 sa dua.
Oo. At least ayos-ayos pa po yung presyo, no?
Mm.
Tapos ito po, binabagsak niyo lang sa ano,
May kumukuha po.
May kumukuha.
may kumukuha. At least ayos na, bistado na po dito, ano?
Pino-wholesale.
Sa
Dati kuha sa amin, ano, 30.
30, maganda yung presyo na ganun po, no? Tubo.
Nag-50 nga dati yan. Nung talaga, oo, ang kilo.
50 pesos, yung kasagsagan po. Kumusta naman po sa pagtatanim?
Maray.
Binabagsak lang po sa inyo, kayo po talaga yung nagtatanim.
Kami nagtatanim.
Nagtatanim.
Sa abono po, maano naman.
Ano, magasto.
Magastos. Wala pong subsidize yung ano, yung DA.
May sponsor.
Yung, hindi po kasama sa
Hindi po sila kasali doon sa DA.
Hindi.
Hindi po.
DA, yung mga abo-abono.
Hindi po.
Ayun. Kapag mga ganitong gulay po, wala pong ano, yung,
Iba naman kasi ang may sarili ng ano, lupa, pagtanim.
Parang nakikiano lang sila yung
nakikitanim.
Mm-mm.
Opo. Ibig sabihin, kapag ganun po, ang may-ari ng lupa ang makakakuha ng abono. Kahit na kayo po yung nagtatanim.
Opo, hindi naman kasi sariling lupa nila.
Opo. Hindi possible yung, kahit na, kung ikaw yung nagtatanim, dapat ikaw yung makakuha kasi ikaw yung actual na nagtatanim po, di ba?
Opo.
Mm.
Pero ang nakakakuha, yung may lupa lang. Siguro dapat ganun hati, ano po?
Oh.
<coughs> Sorry po.
Si nanay, may konting lupa, ano, bili namin, so ano niya,
Siya kasali.
Opo.
so, ano to, abono.
Abono.
Opo.
Nung nakuha po doon, sila, kasi hindi naman magamit ni yung nanay.
Sila. Opo. Tapos
Tapos kami ang nagagamit.
Sila po doon.
at least meron po, no?
Mm.
Pero nabibili nyo naman ng mura na, ano, at least may discount na total ka mag-anak naman.
Itong ano, binibigay ng ano.
At least, alam ko yung sitwasyon, so baka magawa natin ng paraan na ano, marami rin kasi mga sitwasyon na gano'n.
Opo. Opo.
Kaya syempre yung dapat na kung sino talaga yung nagkakalkal ng lupa.
Mm-mm.
Kasi sila na yung actual eh.
Sana hirap sa ano eh, pagtatanim.
Oo, sila. Kumbaga Opo.
Kami nag-ano lang sa daga, nagbibigay sa
Opo. At least dapat meron din na makuha.
mm.
Ayun.
So, anong mga pananim niyo po? Mga okra at saka talong?
Kalabasa.
Ah, may kalabasa din po kayo.
May upo.
Ayun. Kapag may iba po na gustong umorder, opo, kapag may iba po na gustong umorder sa inyo, paano po nila kayo makakontak?
May hantak pa.
May cellphone number po kayo?
Here. Apo Angelita!
Ah, sige po.
Angelita! Angelita!
Sige po, ma'am. Antayin po namin. Okay lang. Magaganda po yung talong nyo, ano? Ito pong mga ganito, mga yung ito parang putol-putol, ano po yan? Mga reject na po.
Reject po.
Ah, ibig sabihin, bakit po siya na-reject?
Ano tong ano, so, dahil na ispetolo, yan. Kinagat ng ano, mga
Ah, yung may mga insekto po, ano?
langaw, ganyan yun.
Opo.
Tapos itong puti-puti, mga insekto.
Opo. Opo. At least ayos siya. Maganda.
Aputan mo daw, bay, kung anong, ano ta.
Hello. Ay, maraming salamat po, ma'am. Thank you po. Kunin lang namin yung number niyo para ano, kapag may umorder, may gustong umorder. Hi, boss! Para kapag may gustong umorder, at least pwede kayong makontak yung ibang mga ano. Ma'am, kapag may iba po ng mga gustong halimbawa umorder ng mga gulay, sino pong pwedeng kontakin?
Kung may mag-order da.
O kaya saan po sila pwede mag-message?
Sige, pwede man po sa akin.
Pwede niyo pong ibigay.
Eh, siya may cellphone.
Apo. Yung, sige po kunin namin. Anong number po?
0963 87 62 339.
0963 87 62 339. Tapos ang pangalan ko na kukontakin is Angelita Buena.
Angelita Bueno. Bueno.
Tapos ang mga
Bueno.
Bueno.
Bueno, Bueno po.
Bueno.
Tapos ang mga avail po, meron kayong talong, okra,
May talong, may okra,
May kalabasa pa nga sila.
tapos may kalabasa.
may upo po.
Opo.
Tapos upo. So yun po yung mga pinibili nila.
Hantak dahil pamangga.
Mga tanim po nila.
Tapos yun naman pong mga price niyan, talagang farm pricing po, ano. Tapos very competitive po, ano, mura yung kuha. So yung ibang mga gustong mamuhunan ng mga gulay, so dito na kayo, pwede kayong umorder ng diretso na sa ano, sa mga nagtatanim para makatulong din kayo. Para at least yung mga magsasaka tuloy-tuloy sa ano, pagtatanim. Diba? Para at saka mas mabilis na rin sa kanila na mag-dispose kaysa minsan bigla nilang aanihin tapos hindi na kukuha kaagad. Ayan. Maraming salamat po, Nay. Thank you very much po. Ate, thank you po. Maraming salamat po.
Po.
Ma'am, thank you very much po. Ayan. Thank you. Sige po, dito po muna kami. Ayun po.
Sana maka-first ka.
Ako, sana nga po. Ayan, para at least, ano, tingnan natin.
Ayo. Kasi
Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may